Isa sa mga pinagbabawal sa mga asthmatic o may hika ang pag-aalaga ng hayop. Pero alam nyo ba ha, na nakakatulong raw ang exposure sa mga ito para maiwasan ang asthma, lalo lalo na sa mga bata.
Ba, sakto-sakto yan.
Ayon sa isang pag-aaral ng isang university sa Sweden, mabuti para sa mga bata edad 6 na taon pababa ang pagkakaroon ng alagang hayop. Sa katunayan, bumababa raw ng 13% ang banta ng asthma kapag may alagang aso. Higit 50% naman kapag farm animals. Dagdag pa ng mga eksperto, kailangan ng bata ma-expose sa dumi para mapalakas ang katawan at hindi agad dapuan ng sakit. At ilan sa mga bakterya na matatagpuan sa mga alagang hayop ay nakakatulong daw para ma-stimulate ang immune response na kailangan ng mga bata para labanan ang asthma. Bagamat maaaring mag-alaga ng hayop ang mga may asthma, iba yung pag-iingat pa rin ang kailangan para maiwasan ang pag-atake nito. Paliguang maigi ang inyong alaga para maalis ang mga dumi sa balahibo nito. Iwasan din na yakapin ito para hindi ma-expose sa allergens. At ugaliing maghugas ng kamay matapos hawakan ang alaga.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.